Yung mga bird. Maglalaro tayo ngayon ng Grow a Garden. Kung sino sa inyo naglalaro dyan, pwede ko kayo bigyan. Yung mga mahihina lang. Yung mga nasa million pa lang. Mahina pa ako eh. Billion pa lang pera ko. Ay, dapat pala private server. Wait lang. Hmm, nawala. Mali. Wait lang, antayin lang natin. Malag kasi. Ay, pwede na pala to. Ay, hindi. Malag talaga. Malag. Private server tayo. Ah, ito na. Magpa-private server na tayo. Sino ba sa inyo naglalaro nito? Bagal talaga? Ano ba yan? Hanggang ten minutes lang ako. O kaya pataas ko pa. Nagche-check lang naman ako ng mga gano'n. Guard, yung garden ko. O, diba? Hindi malag. Kaya kaya ko mag ano. Ay, nag-stuck ulit. Pit, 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 pit. Nga pala, nag-stuck kami ng, ng Ember Lily. Swerte ko. Panis. Wait lang. Asan na yung range call? Yung recall range pala. Ba yan na ito? Ayan o, diba? Ember Lily. Nakakuha din ba kayo?
Yung seven fifty, yung seven ano pa yun? seven thirty-five. Kani-kanina lang. Nag, nag-iipon lang ako ng ano, sprinkler. Kailangan ko talaga ng ano, master kasi hindi gumagana. Maliliit lang. Kailangan talaga eh. Kapag godly lang, wala. Tsaka ano, basic at ano, eh, ano, advance. Ang dami ko na nilagay na advance nun. Nasa sampu. At tsaka yung ano, yung basic, nasa ano ba yun? Nasa nine. Wait lang. Kailangan ko coconut na pollinated. Kailangan talaga yung coconut para sa pollinated kasi mga mabibigat yan. Ang hirap naman talaga nito. Ayan. Bibenta ko na nga lang to. Asan na yun? Ito. Isa lang muna. Kanina inano ko na eh. Tsaka pinambili ko. Muntik pa ako makakuha ng sunflower. Hmm. Wait lang. Lagay ko lang to. Ayan. Antayin muna natin to. seven minutes and forty-two seconds. Ako minsan lang ako mag-crafting eh. Ito din. Manuka, ano ba to? Manuka flower. Maganda ba to? Di ko pa kasi na ano yan eh. Tsaka itong dalawa. Itong dalawa. Yung honeysuckle, pwede din. Pink lily dapat. Pwede ako po gumawa ngayon yan ah. Meron akong pink lily. Purple, da, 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 mm, ang hirap man. Basta ganun. Ito rin pwede. Ay, crocus. Wala ako niyan. Wala ako niyan. Sun coil. Parang hindi muna. Hindi ko mabili tong mga ano to eh. Nag-iipon kasi ako dito. Yung sa may sunflower. Hindi pala yan. Wait lang. Ano yung muna, benta muna para ano. Yan.
Ito, paldo kayo dito pag nakakuha kayo ng lilac. Kahit feeling nyo hindi mahal to, mahal to. Ito kung sino nakaabot na itong moon mango. Ito, tingnan nyo to. Ito yung pollinated celestial sa frozen gold moon mango. Tingnan nyo kung magkano na. Tingnan mo. Tingnan nyo. Boom! Nasa four billion. Mahalaga talaga to. Mahalaga to. O, diba? Palike naman ng garden ko, kaya i-add nyo ako. Ito pangalan ko, Simon Prince. O kaya pwede rin ano, Unlucky zero one G R. Yan. Antay muna natin yung bee swarm. Ito. Ito, wala lang, meron nga talaga. Lilac seed, pink lily. Ito, purple da dahlia. Basta, ganyan talaga yan. Para, para sa akin yung binistok pangit. Dahil yung mga tinatanim nyo, ano eh, valuable. Tanga, mag-stock na naman. Sana ano, sugar apple. Wala. Ito, bamboo. Bumibili ko lagi ito eh. Ito. Tagal ng bee swarm. Kailangan mag-stock yan. Tapos, bukas ulit kasi may pasok pa ako. Hmm, four minutes na lang. Tagal. Mamadali ako. Naantok na ako. Wala akong nagawa. Di man kasi ako nagko-cosmetics, minsan lang eh. Try ko nga yung cosmetic na yun. Bibili muna ako. Ano kaya dito? Huwag muna, pangit masyado. Meron naman dito ako dito kasi hindi ko ginagamit. Ito nga, tanggalin ko nga ito. Ito, diba? Yan. Ito muna dyan. Diba dito nakakuha ko nun? Saan yun? Dapat ito. Ay, Dito pala. Ito dapat. Ito. Nakalagay dito. Antay ka naman, nagmamadali. Nga lang, kailangan ko nga lang pala. Bahala ka na dyan. Yan. Tapos, saan na yun? Pangit yan eh. Saan na yun? Asan na yun? Ito, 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 ito. Pangit yan eh. Yan. Masyadong pangit, pero pwede na. Yan, ito. Lalagay ko dito yan. Ito, hindi yan, hindi yan. Dito. Wait, mali, mali, mali. Yan, pwede na yan. Wait lang, lalagay ko lang to dito. Ay, meron na ako naisip. Naisip ako. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Yan, ayusin ko muna yan. Saan na to? Ito, yan. Kailangan ko muna yan. Sa gitna. Ilagay ko sa gitna. Uy, saan yun? Hindi, ba't napunta yun dyan? Wait lang, wait lang, wait lang. Hirap naman ayusin na ito. Ba't pantay? Yan, yan, yan. Ayusin ko pa unti. Yan. Tapos ito.
Pangit, putik yan. Putik. Uy, ayan na. Ayan na. Nakakainis eh. Hehe. Ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na. Uy, panis. Uy, dragon fruit. Kaso pa ito. Pipiliin ko na. Uy. Ayan na. Ayan na. Master Sprinkler. Master Sprinkler na ano ko eh. Pinapaano ko yung ano ko. Uy, laki ng coconut. Kaso mas may mas malaki pa dyan. Ito, ayan na. Ito na, ito na, ito na. Bibili ako. Ala, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Hindi. Putik talaga eh. Ayan. Pindot eh. Ah, tatry ko muna, tatry ko muna. Ayan, para swerte. Ayan, pagkaikot ko na bubuksan. Ah? Ala. Okay, sayang. Sayang. Okay lang. Sige na. Bye-bye. Bukas na lang. May pasok pa ako. Bye-bye.